Kamusta YouTube? Good morning, good afternoon, magandang gabi at magandang araw po sa inyong lahat mga bisita. At lagi po naming panauhin dito po sa PapongTV. Ako po'y lubusan nagpapasalamat sa inyong lahat ha, mga utol. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell. At syempre po, paki-share naman po yung ating video para marating naman po natin yung mga kaibigan po natin dyan na gusto po nating alalayan at tulungan. Bago po tayo mamayagpag, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Today po, pag-uusapan natin yung usapin na bakit nga ba mahal kita at paano ba siya mawawala sa isip ko. Bakit nga ba mahal kita at paano ba makakalimutan ang isang ex natin o ang taong mahal po natin? Sa usapang realidad at usapang relasyon, marami ang nagsasabi at naniniwala na madali lang naman ma-fall in love eh. Sa totoo lang, talaga naman napakasimple lang kung alam lang po natin yung mga basics at syempre kung hindi po natin iisipin ang ating sarili. Kung ibabandera mo ang inspirasyon at yung malinis mong hangarin, malamang na malamang na mapagtagumpayan mo to. Kung gaano kadali ang umibig ay siya namang hirap ng proseso na kalimutan at alisin po to sa ating isipan. Getting rid ng mga nabuo mong pangarap sa isip mo ay sadyang napakahirap. Mga alaala na nagpapahirap sa ganitong sitwasyon. Alam natin na memories cannot be deleted, pero pwedeng iset aside yan. At ang sabi nga ng marami, pwedeng-pwedeng kalimutan. May famous sayings nga na nasa mga libro din na memories never actually leaves you once you form it. It simply remains in your heart. Pwedeng mapatungan ng mga bagong mangyayari at mga positibong mangyayari po ahead sa buhay mo. Pero once you feel inspired na naman, ang daling sariwain uli. Kaya nga every time mga utol, nire-remind ko po sa aking mga one-on-one consultations, mga one-on-one sessions, dito po sa PTV na in order to bring them back, you need to inspire them. Anyway, pag-usapan na natin yung mga anggulo ng hiwalayan na yan, kung saan ba o paano ba talaga tayo makaka-move on positively sa taong mahal natin. Dalawa lang naman eh ang pag-uusapan natin ngayon, pero itong dalawang to is yung pinaka most effective at pinaka-solido kasi napakarami talaga niyan nagkalat. Pero itong dalawang to yung pinaka-basic foundation. Alamin mo po ang welfare ng matutulong sa'yo kung maiintindihan mo ang difference between self-importance, self-acceptance, at self-judgment mga utol. Yan tatlong yan ang aalamin po natin ngayon. Gusto ko pong maunawaan nyo to ng malalim mga kapatid dahil nagkakaroon po ng misconception po at pinag-usapan po natin ang unahin ang sarili.
Siyempre po, tatandaan natin na ang pagpapahalaga sa sarili is yan naman po talaga ang pinaka-importante. Pag-usapan na po natin yung unang-una po dyan, yung self-importance na kung yayakapin natin ay malaki ang magagampanan nito sa pagbabago po natin or sa pag-move on po natin. Dahil sa ganito tayo muling mangangarap at bubuo ng self-confidence na siya namang magagamit natin sa pag-move on or paglayo sa kanya. Dito natin makikita ang halaga ng mga goals sa buhay na dapat nating abutin kahit hindi po natin siya kasama, kapatid. Self-acceptance naman po ang ikalawa dyan. Ito naman po mga utol ay ang pagtanggap natin sa nangyayari at sa sarili natin. Kadalasan kasi we only accept yung mga magagandang bagay na nangyayari po sa atin or dumarating po sa atin. Pero yung pagkawala niya, breakup, or let's say rejection ay ayaw na ayaw nating aksepin. Yun po yung self-acceptance. Pangatlo po is yung isa sa pinaka-importante rin, yung tinatawag po natin na self-judgment mga utol. Eto, nasabi o natanong mo na ba sa sarili mo na ang palpak ko talaga? Let's say, natanong mo na ba sa sarili mo na bakit dumating yung mga ganitong oras? Kung hindi sana ako naging ganito, ay naayos ko lang. Kumbaga parang lagi mong sinisisi yung sarili mo, lagi mong i-judge. Self-analysis ang kakambal nito mga kapatid na kung saan sinisisi mo ang sarili mo, madalas naiisip to ng mga nagja-judge po sa sarili nila. Na kung gagawin nila ito, akala po nila ay it will motivate them to do things and succeed. Halimbawa, parang lagi nilang hinuhusgahan yung sarili nila. Mali po ito mga kapatid. It might, pero by judging yourself, ay lalo kang mababaon negatively po. The reason kaya binanggit at in-emphasize ko to, itong tatlong to, it's because a lot of us know na pag pinag-usapan po ay self-worth, ito pong mga bagay na to ang dumarating. Self-worth kasi, syempre po, kailangan, kailangan natin yan. And also, yan din po ang kadalasang ipinapayo po sa atin ng ating mga kaibigan at ilang mga coaches po na naririnig natin. Then immediately, pag narinig po natin yan, bigla mo naman po itong gagampanan without knowing the difference. Kaya dapat kapatid, alamin mo muna yung tamang self-care. Dahil isa naman talaga ito sa kinakailangan po natin to develop at improve po ang ating sarili. Mga ate at kuya po, hindi ko na po sasayangin ang oras at kapirasong minuto na inilaan niyo po sa akin. Alam kong after this ay lilibot pa rin po kayo sa paghahanap po ng kasagutan. Pero sinasabi ko na po sa inyo na itong dalawang pag-uusapan po natin dito po sa PapongTV ngayon, ito na po yung pinakakailangan po natin. Only maririnig po natin yung mga payo na go out with friends, seek a new hobby, go out with some friendly dates, have fun. Lahat po yan mga utol ay tama. Opo, mga kapapong, at lahat naman po ito ay considerably makakatulong po sa atin talaga. Pero gusto ko na pong diretsuhin na ang pag-unawa ng malalim na self-care ang pinakatutulong sa'yo dahil it will surely lead you to a new level, to a new life. In order para maka-move on ka kagad at ma-heal kaagad-agad ang mga nararamdaman po natin, Kailangan po nating mahalin ang sarili po natin more than him or her. Parang nagbo-broadcast ka ng positive energy po kasi niyan sa iba para matutunan ka rin pong respetuhin, mahalin at galangin. Bago tayo tumungo sa ikalawang paksa na pag-uusapan po natin o sitwasyon na tatalakayin po natin ngayon dito po sa PapongTV, pakitandaan kapatid na isa sa mga maling pagtingin sa self-care ay ang pagiging kontento and being able to change nothing. Tandaan pa natin yan, importante po yan. Ang pangalawang paksa po na dapat po nating ayusin or alisin ay usapin or ang pag-alis ng pag-asa o hope o false hope. As soon as maintindihan mo na yung nangyaring breakup po sa inyo ay totoong legit na makakatulong, the sooner you accept that the breakup was for the best outcome, mas mabilis kang makaka-recover at mas mabilis kang magsasucceed to reach your goal. Kasi hindi mo na inipit yung sarili mo, kontrolado mo na po yung sitwasyon at hindi ka na po nakahang on doon. Dapat alam din po natin na ang pagkakaintindi na oras na para mag-move on ay ibang-iba po sa kaya mong gawin ang mag-move on. Bigyan kita kapatid ng nabanggit ko na rin pong senaryo noon sa paglinaw ng usaping hope na kaya di makabitaw-bitaw ay dahil sa pagkapit mo dito. Senaryo. Ito po madalas ko na rin pong banggitin sa aking mga live at I think a year ago, binanggit ko na rin po at isinampol ko na rin po sa isang vlog ko. Bibigyan ko po kayo ng dalawang problema, dalawang senaryo, parehong masakit, parehong kumbaga hindi natin kaya. Ang isa po dyan is yung paghihiwalay mo sa iyong pinakamamahal na karelasyon. Ang isa po dyan ay sumakabilang buhay po ang isang kamag-anak mo. For example lang naman po, no? So halimbawa po, parehong pong masakit yan mga utol. Ngayon, napapansin niyo po ba pagka halimbawa pong may sumakabilang buhay, nandyan yung sakit, pagka sinabi sa'yo, eh, kumbaga parang ang sakit-sakit, hindi mo matanggap, iiyak ka, yung kumbaga hindi ka mapakali, hindi ka makamove on. Pero napapansin niyo po ba yung mga nakakaranas po niyan, afterwards parang dun sa burol, is parang nagigitara na sila, masasaya na po sila. Kumbaga parang natanggap na po nila kagad. Isa lang po ang paliwanag diyan kapatid. Kaya po nangyari kaagad yung ganun pong klaseng sitwasyon o yung pagtanggap is dahil alam na po natin na hindi na po babalik. Kumbaga, the moment na in-announce sa atin na may nangyaring sumakabilang buhay, agad-agad na-accept na po natin kagad at hindi po tayo nagkaroon ng hope. Hindi po katulad ng ating karelasyon na hindi tayo maka-move on, move on dahil kumbaga nandun yung pag-asa eh. Umaasa tayo na one day magkikita, magkakasalubong, babalik po siya. Kumbaga hindi tayo makaalis-alis at hindi natin matanggap compare po doon sa alam na natin na hindi na po babalik sa buhay po natin. Madalas, iniisip natin kaya di tayo makabitaw at umaasa ay dahil sa pakiramdam natin ay meron tayong unfinished emotional business po sa kanya o sa iba, walang closure. Mga kapapong, ako po ay hindi masyadong tagahanga or fan ng closure dahil po para sa akin, action speaks louder than words po.
The moment na iniwan ka, para po sa akin, it signals na ayaw na niya sa akin in most cases. So ang paghabol mo or let's say yung paghingi mo ng closure, para po sa akin, meaningless na yan mga utol. Dahil nga iniwan na po tayo, eh nagmumukha lang po tayong desperate at parang humahabol po kung pati po yun ay hihingin pa po natin. Also mga utol, na ang pag-move on ay hindi lang po move on. Hindi lang po ganon. Kaya nga po kung ang ex po natin or dumper po natin ang gumagawa at nagsiset po ng mga boundaries, hindi po natin ma-accept. Tayo po ay apektadong apektado. Like for example, magmula ngayon hindi ka na po pwedeng pumunta sa bahay, wag mo na akong tawagan every night, hindi na po tayo pwede mag-video call. Apektadong apektado tayo kapatid at hindi po natin matanggap. Pero sa totoo lang, dapat po maunawaan natin. Siyempre, in order to move on, na gustong-gusto rin po niyang gawin, you can't continue to mingle and walk, run in and out po sa buhay ng bawat isa. It requires distance po at boundaries na dapat nating igalang, ilagay, at sundin. Like for example po, yung simpleng pag-sneak peek mo sa FB ng iyong ex or let's say yung dumper mo o yung mahal mo. Di ba dapat nasa boundaries din yon? Dapat bawal din po yon? Dapat hindi rin po natin ginagawa kung gusto po natin mag-move on. Love within yourself, self-care, at yung pag-alis po natin ng pag-asa. Lahat ng mga yan, mga kapatid, ang magiging rock at magiging bato po natin. Huwag kang bibitaw, kapapong. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. Sana po nakatulong po tayo at narating po natin yung mga kaibigan po natin na nag-iisip at namumroblema po sa ganitong paksa at kailangan, kailangan na po nilang mag-move on. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre po, suportahan po natin ang mga YouTuber na Pilipino at siyempre po mahalin po natin ang ating mga mahal sa buhay, mga pamilya po natin. Salamat po. PapongTV.